Pwede ko bang malaman po ang buong pangalan po ninyo?
Pinalitan ko na ang aking pangalan na Nanka Maika.
Nanka Maika, ano pong ibig sabihin nun?
Kanang kamay, Nanka Maika.
Ilan na po yung tagasunod po ninyo?
Marami na.
Ilan po?
Apat.
Pwede ko po bang malaman kung sino po yung Lacto po na yan?
Siya ang aming tagapagligtas. Ang tawag sa relihiyon namin ay Yakulto.
Hindi po ba parang inumin po yun?
Hindi siya inumin. Isa siyang relihiyon. Maniwala ka.
Ano po yung mga nandun po sa ano po, altar po ninyo? Pwede po ba nating malaman po yan?
Siyempre kailangan niya ng kandila.
Ah, kandila po. Ano pong sinisimbolo po ng kandila?
Apoy. Dahil kandila may apoy, para kay Lacto, hindi siya lalamigin sa picture.
Eh ano po yung parang bote po doon? Ano pong sinisimbolo ho niyan?
Alak.
Alak, para po saan yan?
Sabi nila, wala nang alak sa langit. Pero kay Lacto ay meron pa din. Kaya kung sumakabilang buhay ka na, ikaw ay makakainom pa rin ng alak kapag kapiling ka na ni Lacto.
Bakit po Lacto?
Ang tunay na pangalan niya ay Lacto Bacillus Silata Straight.
Lacto ba si ano po?
Mahirap ngang sabihin kaya Lacto na lang. Nagkakaroon din kami ng bigayan.
Paano pong bigayan po yan?
Yan, bigayan.
Ay, ganun pong bigayan? Kumbaga parang hazing po, ganun po ba?
Hindi siya hazing.
Eh ano pong madalas po niya inaalay po ninyo kay Lacto?
Minsan, babae.
Babae po?
Babaeng nakadalawang beses na, hindi pwedeng berhen.
Bakit po?
Kasi hindi gusto ni Lacto ang wala pang alam. Gusto niya yung may karanasan na.
Ah, kung yung pong ibang reliyon, eh may pare, pastor, at imam, ano po ba ang tawag po sa inyo?
Newscaster.
Newscaster? Bakit po?
Newscaster dahil tagapaghatid ng balita ni Lacto. Hindi namin sila tinatawag na kapatid. Hindi namin sila tinatawag na brother. Panyero ang tawag namin sa kanila.
Panyero, para po palang hasyendero po, eh no?
Panyero, gusto mo bang maligtas? Pag sinabi gusto, tingin 500. Pwede ko siyang tawagin at ipakita sa inyo para ma-interview nyo rin.
Sige po. Sige po. Pwede po ba natin tawagin ho ngayon si Mahal na Lacto?
Panyero!
Ano po yun? Newscaster?
Pakisampal ako. Ka. Ka. Ka!
Ay, kayo na po ba si Lacto?
Ako na!
Ano po yung pinagkaiba nyo sa iba hong Diyos?
Gangster ako.
Meron po bang katapusan ng mundo?
Ah, meron.
Meron po. Ano po bang nakikita po ninyong katapusan po ng mundo?
Magiging masagana ang lahat.
Hindi po ba magugunaw ang mundo?
Pagkatapos nun, masagana lang lahat.
Marami po nagsasabi na bula ang Diyos ho kayo.
Ang sabi lang nila yun.
Paano niyo mapapatunayan na tunay kayo?
Pumunta sila dito magpagamot.
Ano po yung specialty po ninyo?
Beke.
Na sumasanib doon po ba kayo sa hayop? Ano pong hayop?
Bunny. Mahilig ako mag-bunny.
Ah, ganun po ba? Hindi po ba parang aso po yan?
Hindi, bunny, mabilis mo bunny.
Balita ko po eh, naniningil ho daw kayo ng pera. Meron po bang Diyos na gano'n, naniningil ng pera?
Meron.
Ano ho?
Si Lacto lang. Ako. <laughs>
Meron din po ba kayong tuli?
Bawal ang tuloy sa amin.
Bawal ang tuli, di lahat po supot.
Huwag ka magsasabi ng ganyan. Maraming magalit sa'yo dito.
Paano po kayo lilisan sa katawang pong yan?
Alam ng tagasunod ko yan.
Depende po sa presyo kasi.
Depende sa presyo.
Opo.
Ano nga ito? 100.
Eh, itatry po natin kung kakaya po ito.
Barya! Barya yan! Barya!
Sabi ko po sa inyo eh, hindi
Ay, barya.
Barya.
po talaga pwede ito eh.
Eh, ito po, isa pa pong 100. Ayan.
Ayan. Kulang! Kulang!
Kulang po talaga eh.
Kulang! Kulang!
Kulang po talaga eh.
Kulang!
Parang ang mahal naman palang bumalik sa katauhan po yan.
Kulang! Kulang!
Try po natin yung ano, yung ito, tingnan natin ha.
Ninoy?
700!
Kailangan ko ng tubig.
Newscaster, ito po. Okay po.
Okay na.
Pwede po ba natin makita? Paano po ba yung proseso po ninyo ng paggagamot?
Alam mo, kahit hindi ako lumalabas, ay alam ko na marami sila sa labas.
Tara ho dito at bibigyan ho natin sila ng numero. Masyado po kasi silang marami.
May numero po, para po palang Meralco tsaka PLDT.
Oo. Ito ang numero mo.
O, huwag kayong magkakagulo, baka mag-stampede dyan.
Ang numero mo.
Kala ko ba mahaba po pila?
Nagmerienda lang, nagmerienda.
Nagmerienda.
Ano po bang karamdaman po ninyo? Ba't po kayo naka-shades?
Maaraw, nasisilaw ako. Pero hindi ako nakakita.
May depekto po yung paningin po ninyo.
Oo.
Oo, kanya yung numero mo. Mamaya yung abot ha. Mamaya yung abot pagka galing ha.
Akala ko libre to.
Hindi, meron to, meron.
Meron ba?
Punta na lang kaya sa doktor para
Hindi, sige, dito na tayo. Nandito na eh.
mura lang eh. Ayaw mo pa, mura lang. Dito tayo, dito tayo. Po dito sa trono ni
Ano ba to?
chapel po.
Ang tawag dito, bahay ng ating Lacto. Hindi ka nakakita?
Hindi po.
Makakakita ka na.
Ano pong ginagawa po ninyo? Ano po yan?
Tatawasin ko siya. Binati siya.
Binati po siya ng alin po?
Oo. Birthday mo kahapon?
Opo.
Birthday nga niya kahapon. Hawakan mo to at itapon mo pag uwi mo, ha? 1, 2, 3! Makakita ka na!
Nakakita na ako.
Ang galing!
Hindi ko maigalaw ang paa ko. Ba't ganun ho?
Ah,
Wala akong maramdaman.
Okay, sa susunod. Next!
Kaya lang, yung wala pa siyang bayad.
Oh. Hindi, panibago. Akin na para sa mata mo. Sige, bumalik ka para sa paa mo.
Nako.
Next!
Dito ka na. Ang ingay mo. Lacto, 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 Lacto.